Ayun na mga koys, mapagpalang umaga sa ating lahat. Sisipag na makasama ko, no? So ayun na nga pa pala, inumpisahan na namin magbakal dyan sa hagdan na yan, sa Oro Mata Plata. Tingnan niyo si Journey, didilaan niya yung alambre. Oh, didilaan niya yung alambre, my goodness. <laughs> So sisipag na makasamahan ko. Ako lang hindi, sabi nila. So ayan guys, tuloy-tuloy na yung pagbabakal. Kailangan na namin mayari yan, kailangan na matapos, my goodness.
Pwede na buhusan bukas ah.
Nagmamadali. <laughs> Titingnan ko, masipag si John Ray.
Yung pinadaan mo.
Puro ka utos ah.
Hindi oh. Isa na nga eh.
Ha?
May isa na.
Ano ber, pinopormalan ka ba yan?
Oo.
<laughs> Tatago ako, narinig ko eh.
Yan, ginaganan ko lang niya.
Ha?
Yo.
Tingin. Talian ng maayos sa ilalim ha. Yung laylayan na yan ha. Ito. Doblehan nyo ng tali to. Dito.
Librihan.
Yan, lahat yan. Yan, nakaangat. Wala nakadikit sa plywood.
Wala. Angat yan.
Lagyan ng spacer yan ha. Kakalawangin yan. Malapit tayo sa dagat.
Bato lang teacher po.
Ha?
Bato.
Basta wag didikit sa plywood. Kaya na tapusin?
Buka.
Wala kayo rito bukas eh. Doon kayo sa kabila bukas. Doon kayo sa kabila bukas.
Anong gagawin namin doon?
Baka dumating materyales. Pag wala, papatawag ko kayo ha. Pwede namang manguya ko yung muna kayo ron.
Wag.
Ah. Hindi, bukas doon muna kayo.
Ha?
Hahanapin kayo ron eh. Da, yung tali ang importante ha. Huwag kakaligtaan ha. Kaya na pala buhusan niya ngayong ano, week na to no. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two.
Medyo uno. Medyo uno.
twenty-two yan. Hindi pwede mag twenty-one.
Balas.
twenty pwede, twenty-one hindi. Oro-oro yan eh. Oh, ano, nakita nyo? Sino pinakamasipag? May napansin ba kayong Kuya Koy? Walang Kuya Koy, no? Lahat yan masisipag, my goodness. Lalo-lalo na si Four. Diba? Naka-all white ako. Simbolo ng kalinisan. Hala ka. May uba na pala ako. Lolo na ako. Oh, lolo na.